Kaurag, yan. Sarado yung ano, dito tayo sa loob. At ito yan, mga kaurag, yan. Yung may hulugan siya ng tokens at meron naman card. Pwede ka maghulog ng token. Dito pala yung token. Dito naman yung card. Ang gagamitin natin, mga kaurag, ay two cards pala. Hindi tayo maghulog ng coins doon, mga kaurag. Tayo may gagamitin card.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Hello, good morning. Good morning, mga kaurag. Kumusta kayo? At tayo ito na naman, sisimula na naman mag-vlog. Sisimula na naman, tayo nagpapainit na naman, mga kaurag, at tayo nawawala na sa sirkulasyon ng YouTube. <laughs> Tayo nagbabalik. Share ko lang, mga kaurag, yung nangyari kagabi, yung kaganapan kagabi, yung atin sinurprise yung isa sa mga international student natin. Pagkagaling niya ng work, binigyan natin siya ng surprise birthday party. Tapos eh, yung mga kaganapan doon, yung ano, binidyohan ko, mga kaurag, at nakakatuwa pa doon pagkatapos ng kainan, nagpakita ang Northern Light, si Aurora Borealis. <laughs> Ang Northern Light nagpakita kagabi, mga kaurag. I-share ko sa inyo ang video na yun, mga kaurag, para may upload tayo sa ating YouTube channel. About sa birthday ni Gian Lianto, ating international student na pamangkin natin na galing Pilipinas. Ito yung video na ating surprise sa kanya, mga kaurag. Panoorin natin ito, mga kaurag. Yan. Okay, mga kaurag. Enjoy sa panonood at salamat sa mga subscriber na manonood. Maraming maraming salamat in advance na, mga kaurag. Ay, mga kaurag, pumunta tayo sa car wash. Tayo maglilinis. Ano ba ginagawa sa car wash? <laughs> Maglilinis ng sasakyan, mga kaurag. Dito tayo sa manual. Kaya tayo ang maglilinis. Self-service to, mga kaurag. Dito, kaya ito ang car wash dito sa Canada. Self-service, mga kaurag. Meron man siyang automatic na papasok ka na lang at ano, Yung machine na maglilinis, meron na siya automatic. Ito, ang pinasok natin, ano siya, self-service. Tayo maglilinis ng ating sasakyan. Sige mga kaurag, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano tayo magkarwas ng sasakyan. <laughs> Kaurag, yan. Sarado yung ano, dito tayo sa loob. At ito yan mga kaurag yan. So, may hulugan siya ng tokens at meron naman card. Pwede ka maghulog ng token. Dito pala yung token. Dito naman yung card. Ang gagamitin natin mga kaurag ay card pala. Hindi tayo maghulog ng coins doon mga kaurag. Tayo may gagamitin card. Kaya mga kaurag, pag mayroon kang card, swipe mo lang dito. Ayan. Makita mo dyan. Pwede na, ayan. Papunction na siya. At kunin mo ito. Itong, ano to, baril na to. Ayan. Gagawin natin mga kaurag, eh, ano natin, set natin sa soap. May sabon na para diretso. Lagay natin mga kaurag. <laughs> Magsasayang tayo ng coins, tayo bibilisan.
Mga kaurag, natapos na natin at tayo ay nagbabayad lang ng, tapos stop mo lang yan. Yan. Okay na siya. Yung $5 lang ang ating nabayaran at pag lalabas ka, pindutin mo lang ito, mga kaurag. Yun. Bale, yung ginawa nating paglilinis ay bilisan lang, mga kaurag, kasi nga ay winter naman, hindi natin kailangan na malinis na malinis. Kasi baka bigla rin mag-snow. Ginawa lang natin ano, binawasan lang natin yung dumi. Kasi madumi siya talaga at ano, marami siyang nakakapag dumikit sa ano mo, jacket mo o ano. Ginawa lang natin, mga kaurag, eh, ano, na bilisan lang yung ating paglilinis. Naka $5 din tayo kahit <laughs> bilisan, naka $5 tayo. Kasi nga, iniwasan natin yung ano, yung sobrang kumapal yung dumi. Pag sobrang kapal ng dumi, eh, minsan eh, nasasagi ng damit mo pag papasok ka sa trabaho, ay sasakay ka sa sasakyan. Siyempre, sasakay sa sasakyan, di ba? <laughs> Kanino ka naman sasakay? <laughs> Di ba? Yun, pag sasakay ka, eh, sasagi minsan sa damit mo yung putik ng sasakyan, di putik na rin yung damit mo. Kaya binabawasan lang natin. Kasi winter naman, mga kaurag, eh, hindi natin kailangan talagang malinis na malinis. Kasi, ano nga, <clears throat> dudumi din lang. Kaya maganda lang kasi panahon ngayon, maaraw. Saka tinignan ko naman yung weather, hindi naman siya mag-i-snow itong week na 'to. Hindi natin alam sa next week o ano. Basta itong week na 'to, hindi siya mag-i-snow. Maaraw siya.
Kaya pwede tayo maglinis, hindi maputik ang kalsada. Pwede tayo maglinis sa sasakyan. Kaya ginawa natin yun. Linis lang natin para ano. Yun nga pala, mga <clears throat> kaurag, eh, maraming maraming salamat sa mga subscribers ko na patuloy na nanonood. Kahit meron tatlo o apat na nanonood sa aking video, tuloy lang po. Kaya tuloy lang ako sa aking pagginagawa, sa aking pinagbibideo. Hindi ko ititigil ang aking YouTube channel kahit walang views na ako nakukuha. Siguro eh, hindi pa talaga panahon para tayo ay ma-monetize sa YouTube. At ang ating ginagawa ay naglilibang na lang po tayo, mga kaurag. At tuloy-tuloy lang ang ating pag-upload ng mga video tungkol dito sa nangyayari dito sa aking paligid, sa aking buhay-buhay dito sa Canada, mga kaurag. Wala namang masama sa ginagawa ko, di ba? Wala namang masama sa nangangarap lang ako na maging isang, hindi man maging isang sikat na YouTuber, ma-monetize man lang sa YouTube, mga kaurag. Kaya tayo nagpapasalamat sa mga nasuporta at natulong at nanonood sa ating channel. Maraming maraming salamat. Wala kayong sawa. At sa naliligaw po sa aking channel, kung gusto niyo po mag-subscribe, please po subscribe and like and share sa aking videos or mag-comment kayo, mga kaurag, kung ano maganda natin dapat gawin sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Yun lang, eh, yung aking video ay tungkol lang sa aking pag-car wash ng mabilisan. <laughs> Dahil gumagana po, wala po ako kasing ano eh, video. Ang gamit ko ngayon ay ano siya, cellphone. Wala akong hawak na or stand o ano. Kaya binilisan na lang natin ang ginagawa natin kasi bawat segundo may $1 yun. <laughs> Kaya binilisan na natin. Di ko na yun pinakita sa inyo yung ibang part ng aking pagka-car wash. Kaya para mabilis, hindi tayo magbabayad ng mahal. Ayan yung gagawin natin ngayon, igagarahe natin to at ating pupunasan kasi po pag hindi natin pinunasan ito sa malamig ang panahon, magiging ano siya, butil-butil na yelo yung tubig na nandyan sa ating sasakyan. Magiging butil-butil siya. Kaya ang ating gagawin, pupunasan natin siya sa garahe, sa loob ng garahe para hindi siya magbutil-butil at hindi tayo hindi, ano ba tawag doon na, yun na nga, butil-butil. <laughs> Yan, mga kaurag. Gagarahe natin, doon natin sa loob ng garahe. Dito ko sana papark sa labas eh, Aalikabukan din lang kasi mga bagong ano. At tingin muna tayo nga pala ng ano na ng ating ano na nandito na rin lang tayo. Tingin tayo ng ating mailbox, mga kaurag. Ayan, samahan niyo ako. Oh, hindi matanggal. Ay, matanggal siya sa <laughs> Ayan, samahan niyo ako, mga kaurag. Ating buksan ang ating mailbox. Ayan, mga kaurag, duman tayo sa ating mailbox. Ayan. Yung mailbox kasi, mga kaurag, eh, malayo. Ayan. Ayan pa ba siya? Malayo sa bahay yan. Hindi yan nakalagay. Hindi yan nakalagay dun sa bahay. Kasi ang kalimitan, di ba? Pag mailbox mo, nandun lang sa tapat ng bahay mo. Pero dito sa Canada, mga kaurag, malayo siya sa ano, sa bahay mo. Kasi pinagsasama-sama nila para yung naglalagay ng sulat, eh, hindi na umiikot-ikot yan yung, kaya nga, di ba, napaka anong trabaho, napaka ano sa kanyang trabaho, mapaluwag kasi yung bawat address ng bahay nagsama-sama na. Pakita ko sa inyo, mga kaurag, nga pala, hindi ko napakita sa inyo. Ay, yung mailbox. Yan. Kita ko sa inyo. Yan yung mailbox, mga kaurag. Yan, yan. Diyan nakalagay yan. Malayo yan sa aming bahay. Yung bawat number ng bahay nakalagay dyan. Yung sa amin dyan ay yung 311. Yan. May mga kanya-kanyang susi yan. Yan. Dito yan sa may park nakalagay. Sa malaking area. Kaya mas ma-comfortable sa postmaster na nagdi-deliver ng sulat. Diyan na lang niya ilalagay yun. Ating kinuha yung ating yan, letter, mga kasama. Kaya tayo'y napapagod <laughs> sa ginagawa natin. <laughs> Ayun, eh, tayo uwi na ngayon at doon na tayo sa garahe. Eh, maglilinis at yun nga sa mga sinasabi ko na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Salamat sa mga nanonood. <laughs> Yung pagka-carwash at pagkuha ko ng mga sulat. May mga sulat dito. Puro sa akin. Oh, yan oh. Hindi ko alam kung ano tong mga to. Ang inaabangan natin eh yung sa anak sa pamangkin natin, ano eh, na student kasi nagpalit sila ng address para doon sa amin sila titira. Tapos para makakuha na sila ng Alberta Health Card. Kailangan na kailangan yun. Eh, hindi pa dumarating. Bakit kaya matagal masyado ngayon? Dati mabilis lang yan. Ngayon eh medyo matagal. Hindi natin alam, mga kaurag, kung ano. Basta hintayin na lang nila para ano, wala namang ano, mawala kung maghintay, di ba?
Yan, mga kaurag, salamat na salamat, salamat na salamat. Nadagdagan ng ating video ng konti. Maraming, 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 maraming salamat. Ito ang inyong lingkod, Uragon. Diyos mabalos po.